Ito yung araw na babalik tayo ng Baggao, Cagayan upang puntahan nga yung isa sa pinagmamalaking tourist spot dito sa Baggao, Cagayan na Bluewater Falls. At isa nga rin sa pwede pang mapuntahan dito na Lipit Canyon. Kaya tara, samahan nyo nga muna kami. Kasama yung mga ibang vloggers na nakasama natin sa Paburulot Festival. Naisipan nga namin mamasyal dito sa bayan ng Baggao. Na ipapasyal nga natin yung mga bisita natin taga ibang lugar. Na merong taga Manila, taga Quezon, taga Zamboanga, Siquijor at mga taga Isabela. Kung ano bang meron dito sa atin sa Cagayan na mga pwede nilang puntahan. At isa nga rin itong Bluewater Falls sa aming napag-isipan dahil sa tulad natin, first time lang din yung iba makapunta dito. Mula Tuguegarao nga mga pongs, aabutin nga lang tayo ng 2 oras sa biyahe para makarating sa bayan na kung saan matatagpuan yung Bluewater Falls. Nadadaan nga tayo dito sa bayan ng Peña Blanca dahil sa mas mabilis nga ang ruta dito pag galing tayo ng Tuguegarao, na dinaanan na nga rin natin na babaunin nating mga pagkain na galing nga dito sa bayan ng Baggao. Kaya maraming salamat po sa nagbigay nito. Di ko na po kasi maalala yung pangalan nyo. At bago nga tayo makarating dito sa may ticketing area mga pong, kailangan nga muna nating sumakay ng habal-habal o kulong-kulong sasakyan pababa. Na choice nga rin natin na pwede nga rin lakarin. Na pagsakay pa nga lang natin ng habal-habal o kulong-kulong, ay dito na nga mag-uumpisa yung adventure natin. Na extreme yung feeling dahil sa mga naglalaki ang batong madadaanan natin.
Ayan, pababa na naman, oh. Ano? Ano yung masarap? Oo.
Ito na yung rides na talaga natin.
Nakapikit na po talaga.
Grabe, oh.
Kuya, kuya,
Kabit lang, kabit lang.
Uy, ito talaga yung ano.
Kumabit lang eh. Bibitaw.
Kuya, kuya, masakit babaliktad dito kasi ba't
Oh! Oh! Ano ba to? Roller coaster ba to? Sa kabila na magagandang view.
Oh my God.
May magandang daanan din. Grabe. Ay, di.
Umiiwalay yung kaluluwa ko kanina.
<laughs> Nag-aalala nga ako kay ano, Agay. Baka lilipad pa.
Bakit ako pwedeng lumipad?
Ay, di.
<laughs> Ano, sa wakas nakarating din tayo sa baba ng ligtas. Na dito na mag-uumpisa ang ating trekking adventure.
Well, expected ko na na ganun talaga kahirap yung daan. Pero meron naman mga riders na mag-help sa atin na
Yes.
safe pa rin.
Basta.
Grabe. Pagka pumunta kayo dito, huwag kayo mag-expect na hindi maganda yung daan. Ang ganda ng daan.
<laughs> Ikaw.
Ano ako ng 2 minutes. Parang
Nag-stop ka na.
talaga ako ng 2 minutes at naiyak ako ng 2 minutes.
Kung ikaw po, kumusta yung experience mo sa daan? Tangina. <laughs> Grabe.
Medyo ano, umiiwalay saglit yung kaluluwa ko.
Ano?
Pero bumabalik siya tapos iwan.
Okay.
At bago nga tayo mag-trekking mga pongs, bibriefing nga muna tayo ng mga tour guide nating mga kasama para sa mga safety at kung anong mga gagawin mamaya sa trekking. So dito pala ang entrance papunta ng Blue Water. At dito tayo magte-trekking.
Yan. Na masasabi nga nating masaya to dahil sa marami nga tayo pumunta ngayon dito na hindi nga mawawala rin dito yung buddy natin na si Karakpa Vlogs, na ang pangit nga lang sa mata ngayon ay yung makakakita tayo nag-holding hands habang naglalakad na mapapasana all na lang tayo talaga hanggang sa may madadaanan na nga tayong unang ilog na sobrang dulas nga ng mga bato, na may madadaanan nga din tayong maisan bago tayo makarating sa unang falls na madadaanan, hanggang sa marating na nga natin yung unang falls na hanggang dito na nga lang muna yung kwento dahil sa gagawa natin to ng part 2 ng mas maganda at mas extreme nga yung experience. Kaya salamat sa panonood. Hanggang sa susunod.